Hello guys! Good morning! Today is Monday and guess what? May pasok, di ba? Ang agang gumising ng aking my baby loves. 6:30 pa lang gising na siya. So anong gagawin niya? Gagawin niya ay magsi-cellphone lang. Nakalimutan ng kanyang ama na kunin ang cellphone. Kasi today is Monday. Dapat sana ban siya ng Monday. Monday to Friday, ban talaga siya mag-cellphone. Kasi ang mga bata, nawawala na sa kanilang mga nakakalimutan, I should say. Nakakalimutan na nila ang mga obligasyon nila bilang isang estudyante. Kagaya na lang po yung sa akin. Nakakalimutan niyang gumawa ng homework up to the last minute. 9 o'clock na in the evening, sa kanya sasabihin may assignment pala siya. Pag uwi niya ng 5:30, wala siya nang alala kundi sumelpon. Ganon din ba mga anak niyo? Sa cellphone yan. Tapos, pagdating ng oras na ng pahinga ng gabi, sa kanya sasabihin, Ma, may assignment pala ako. Di ba? Kalimutan niya yung mga yun, mga simpleng bagay na ganon. Meron pa, one time, papasok na siya ng 10, pasado alas 10, sinusundo na yan ng service niya. But then, gising ng 8 o'clock in the morning, sasabihin niya, hindi pa niya tapos yung mga gawain niya. Di ba? Uy, ilang oras na lang, isang oras na lang mahigit. Di ba? Nakakalimot na siya dahil sa kasi cellphone niya, kay Roblox, kay YouTube, kay Minecraft, ano pa ba? Kaya yung mga anak nyo, guys, huwag nyong hayaang mag-cellphone Monday to Friday. Kasi nakakasira yan ng concentration ng bata sa pag-aaral. Pati mga gawain dito, wala na. Kahit tawagin mo yung pangalan niya, di niya na naririnig. So, nagalit ako one time. Sinabi ko sa kanya na ban ka talaga ng cellphone. Monday to Friday. Mga simpleng bagay na ganyan, nakakalimutan mo na, di ba? Kaya, nakakagigil. Sasabihin niyang dragon ako. Dragon talaga. Sipat-sipat ka dyan. Kasi mga simpleng bagay, sabi ko sa kanya maglagay ng tubig sa baunan niya. Lagyan niya yung baunan niya ng mga baon at kung anumang biskwit ang gusto niya.
Ultimo oras ng pagligo niya, kailangan ko ipaalala. Oh, so, might as well tanggalin lahat ng mga gadgets sa meron sila. Unless kailangan sa school. For example, uwi siya ng school. Uuwi siya galing ng school at kailangan ng cellphone para sa mga assignment niya, sa mga Google, mga kailangan niyang i-Google or what. Oh. Hiram niya yung cellphone ko. Pero pag hindi, Monday to Friday, wala. Nakaban siya ngayon. Kaya lang, ito, nakalimutan, naka-charge, chinarge ng ama niya yung cellphone niya. Nakalimutan man palang dalhin. Alangan, gumising siya ng 6:30, naka-charge yung cellphone, kinuha niya. So sabi ko, pinagbigyan ko siya ngayon. Kasi Friday to Sunday naman nakakapag-cellphone yan. Ginagawa muna niya yung assignment niya bago niya mahawakan. Pero today, na Monday, hindi namin napaghandaan na kunin yung cellphone o itago yung cellphone kasi nandiyan na nga siya pagising niya. Ginamit niya. So pagdating niya yan mamayang hapon, hindi ko na ibibigay yung cellphone. Siyempre, kuwan niya yan eh, parusa niya for being, anong tawag doon, na hindi niya tinutupad yung mga pangako niya na mga unahin muna niya yung gawain niya sa school bago yung mga ganyan. Kaya kayo na may mga anak na ganyan taon pa lang, 6 years old to 12 years old or basta nag-aaral, ilimit nyo lang. Kahit sabihin mo unlimited yung wifi nyo, unlimited internet nyo, huwag nyo hayaan nakababad yung mga anak nyo sa cellphone. Hindi maganda. Lalo na expose sila sa radiation yung mga mata nila. So bata pa lang yung mga yan, ilan edad pa lang nila, malalabo na yung mga mata. O, di ba? Hindi pa sila nakafocus sa pag-aaral nila. Kaya hanggat maaari, i-lessen nyo yung mga screen time ng mga anak nyo. Lalo na't hindi pa sila ganun ka, yung mga immune system nila, hindi pa kasing titibay ng mga immune system nating mga matatanda. So beware sa mga anak nyo. Limitahan nyo ang paggamit nila ng gadgets kasi nawawala sila sa focus sa kanilang pag-aaral at sa kanilang pang-araw-araw. Wala na silang social life, kumbaga. Wala na sila. Pagdating sana galing sa school, magbibihis lang, pahinga lang ng konti, maglalaro na sa labas. Wala na. Nakapokus na sila doon, o, di ba? So, para sa akin, it's better na si Jerome ko is maban ng cellphone mula Monday to Friday ng afternoon para malesen yung screen time niya. Okay lang manood siya ng TV once in a while. 'Di ba? Makipaglaro sa mga kalaro niya kaysa yung nakababad sa cellphone maghapon. Kaya, yun lang guys. Babu! Yun lang ang aking advice for today's video.